Si Nadine Lustre at kapatid ni James Reid na si Lauren sa beach sa Batangas. Ifinlaunt nila ang toned na katawan at sexy behind. Bago nito, nag-viral din ang bikini photo ni Nadine sa La Union. Going strong ang Jadine na magse-celebrate na kanilang first anniversary sa February eleven. Sinabi nila sa Tonight with Boy Abunda ang plano nila sa special day.
We wanna go hiking po sana.
Sinagot din ni James kung si Nadine na nga ba ang kanyang the one.
Do you see yourself marrying Nadine?
Wait lang, na-pressure ako na.
It's it, it's it's possible.
Mamaya na ang inaabangang finale ng teleseryeng Till I Met You.
Sa tingin mo, ayokong magpa... Hindi to
Game changer ang teleserye na matapang na tumatalakay sa mga sensitibong issue tulad ng premarital sex, L G B T, at early marriage. Ano kaya ang aabangan sa pagtatapos ng show?
Uh, it's the the payback of Iris against Madison. That's what I really like.
Si Iris, knowing na taga-Sampaloc siya, kaya hindi pwedeng hindi siya gaganti kay Madison sa lahat ng ginawa niya.
Ngayong nasa bingit ng hiwalayan sina Basti at Iris, magkakaayos pa ba sila o tuluyan na kayang maghihiwalay?